Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan.
Hindi po, taga Pinamalayan po.
Kumusta naman po yung uh, inyo po namang uh, kalusugan ngayon?
Yung ano, yung cyst po ng aking asawa.
Kumusta na yung cyst ng asawa po ninyo?
Ay, na, na ano po, natunaw po siya.
Natunaw?
Malaki po yun.
Ano yung bukol?
Opo, sa hita, kasi laki po ng itlog. Natunaw po siya.
Dahil po saan?
Sa rice coffee po.
O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one.
Kayo'y nakikinig sa D W T C, Radyo Natin Guimba, one oh five point three F M. Sa pihitan ng inyong mga radyo. Kabalikat ng komunidad.
Mga impormasyong pangkalusugan, testimonya at patotoo ng ating mga kababayang pwedeng maging kasagutan sa matagal nang iniindang karamdaman. Kasama din ang batian, minsan may kulitan, at kung minsan may kantahan. Layunin kayo po ay gabayan at samahan upang mapagtagumpayan ang inyo po namang karamdaman. Walang bibitaw, sama-sama tayo, walang iwanan. Halina't ating pakinggan ang programa Tagumpay sa Kalusugan. Ating kilalanin ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. Ito'y binubuo ng labing limang sangkap na herbal gaya ng spirulina, agaricus mushroom, Korean ginseng, stevia, at iba pa. Tumutulong para i-enhance ang iyong sexual desires. Tumutulong gawing normal ang hypertension. Tumutulong na ma-regulate ang blood sugar level. Tumutulong ma-dissolve ang mga tumor gaya ng myoma. Tumutulong mapababa ang risk ng pagkakaroon ng breast and prostate cancer. Tumutulong sa pagbibigay ng ginhawa sa mga tinatamaan ng arthritis. Tumutulong din sa pag-iwas sa mga skin diseases gaya ng psoriasis. Tumutulong din na makontrol ang pag-develop ng liver cirrhosis, Hepa A, Hepa B, pati na ang fatty liver. Tumutulong din sa pagtanggal ng kidney stones at gallbladder stones. Tumutulong din magpababa ng timbang at marami pang ibang benepisyong pangkalusugan. Dito sa atin sa Quezon, mabibili na ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one sa mga butika, pharmacy, drugstores, tindahan, at mga grocery stores. Basta't laging tatandaan, R I S E. R I S E. Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. Nasa kulay dilaw na karton. Ugaliin din ang pakikinig ng programa Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Nationwide.
Sa mundong puno ng stress at mga hamon sa ating kalusugan, kailangan natin ng isang kakampi na magbibigay sa atin ng lakas at proteksyon. Kaya't narito ang Rice Plus Herbal Capsule with Sodium Ascorbate. Ang Rice Plus Herbal Capsule ay isang espesyal na kapsula na naglalaman ng mga piling herbal na kilala sa kanilang mga benepisyo sa ating katawan. At hindi lang yan, kasama rin ang sodium ascorbate na nagbibigay ng dagdag na vitamin C. Mayaman din ito sa antioxidant na tumutulong sa pagtanggal ng mga free radicals sa ating katawan. Ito rin ay nagbibigay ng lakas at Tulong sa ating immune system upang labanan ang mga sakit at virus. Kaya't kung ikaw ay madalas mapagod, kulang sa enerhiya, o kailangan ng dagdag na proteksyon para sa iyong kalusugan, kaibigan, simulan na ang pag-iinom ng Rice Plus Herbal Capsule with Sodium Ascorbate. Available na ito sa lahat ng leading drugstores at health stores sa inyong mga lugar. Huwag nang magpahuli. Bumili na ng Rice Plus Herbal Capsule at simulan ang pag-aalaga sa iyong kalusugan. Rice Plus Herbal Capsule with Sodium Ascorbate. Ang kakampi mo sa laban para sa mas malusog na buhay. Ang Rice Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Kapag karamdaman ang pinag-uusapan, hindi pwedeng sakto lang. Dapat mapagkakatiwalaan. Dapat kumpleto at walang kulang dahil walang sinasanto ang karamdaman. Rice Coffee Mix fourteen in one plus one. May labing limang sangkap na natural na gugupo para maibsan ang pasakit sa iyong buhay. Rice Coffee Mix fourteen in one plus one. Mabibili na sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong mga lugar. Magandang kalusugan! Sumasahimpapawid na naman ang palatuntunang Tagumpay sa Kalusugan Nationwide.
Ang inyong programang nagbibigay ng gabay, inspirasyon, pag-asa sa buhay at tagumpay sa inyong kalusugan.
Hatid ng mga produktong herbal gawa sa Rice Brand, Luzon, Visayas at Mindanao.
At kahit saan dako ng mundo ka man, ito ang palatuntunang
Tagumpay sa Kalusugan Nationwide.
Ito na muli ang inyong lingkod, Kuya Boy.
Yes, mga kaibigan, magandang kalusugan pong muli sa kanilang lahat. Siyempre, welcome na naman sa ating palatuntunan Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Napapakinggan Luzon, Visayas at Mindanao sa iba't ibang himpilan ng mga radyo sa buong Pilipinas, maging sa ating po namang uh, Facebook page, Rice Coffee Mix. Sa mga nagtatanong, uh, ano po, kung saan tayo pwedeng uh, mapakinggan online. Meron po tayo, mga kaibigan, Facebook page, mga kaibigan. Rice Coffee Mix. I-follow nyo lang po yun, mga kaibigan. And uh, syempre, meron din po tayong official uh, Facebook uh, account. Yung ating po namang Rice uh, Brand. Hanapin nyo na yan, mga kaibigan, para, di ba, updated po kayo sa mga nangyayari sa ating po namang produkto, mga kaibigan. Sa ating programa, syempre. Ay, yung mga programa na yan, mga kaibigan, ay uh, pwede po nating uh, mai-send sa ating po namang mga kababayan, sa ating po namang mga kakilala, yung mga gusto nating tulungan uh, para kahit papaano po ay uh, makarinig din po ng ating programa at magkaroon din po ng tsansa na sila po ay uh, matulungan ng ating po namang produkto kagaya po ninyo. Si Kuya Boy po naman ito. At eto na ang uh, buena manong caller natin sa linya. Hello, magandang kalusugan.
Hello, magandang kalusugan, Kuya Boy.
Yes po, magandang kalusugan po. Sino po ito?
Eh, si Loida po yung taga-Pagbilao, Kuya.
Ano po pangalan?
Loida po.
Nanay Loida. Okay po, Nanay Loida. Sige po, Nanay Loida. Um, uh, kumusta po kayo? Um, uh, patuloy pa rin po ba yung pag-inom ng ating rice coffee, Nanay Loida?
Ay, opo, Kuya Boy.
Apo, apo. Ano pong may paglilingkod ko ngayon sa inyo, Nanay Loida?
Ay, Kuya Boy, di ba po nung minsang nakaraan ay ako tumawag sa inyo?
Apo. Nanay.
Dumalang na nga po yung aking ubo.
Ano po yon?
Dumalang na nga po yung aking ubo. Yung aking ubo po, dumalang na.
Ah, dumalang na. Opo, okay po yon. Opo, Nanay.
O,
Tapos?
ay ngayon, Kuya Boy, ay itong nakaraan, itong Sunday, nung linggo po.
Mm. Mm.
Ay, ay ako po, Kuya Boy, ay dumahak, ay may bahid po ng dugo.
Nanay, magpa-check up po kayo sa doktor. Ah,
Nagpa-check up nga, ah, Kuya Boy, nagpa-check up nga po ako kahapon.
anong pong sabi?
Nagpunta po, ay ang sabi po, ay ang sabi po, nagpunta po ako sa D O T, doon po sa bayan ng Pagbilao, doon sa malaking center.
Mm. Ano po sabi po sa inyo?
Ang sabi po sa akin, ang sabi po sa akin, pa-x-ray ako.
Mm.
Hindi ako po ngayon nagpa-x-ray sa Lucena kahapon.
Mm.
Ngayon po ay, ang resulta po ay ngayon pa lang kukunin ng aking anak, three o'clock.
Mm, okay po. Sige po, Nanay. Um, uh, actually po, Nanay, sabi nga po natin, yung ating po namang rice coffee ay makakatulong po sa inyo. Uh, pero sabi nga po natin, meron pong uh, dapat na ginagawa pa rin tayo sa ating po namang kalusugan, sa pag-iingat po ng ating katawan.
Opo. Opo.
Kasi hindi po natin uh, pwedeng uh, uh, iasa po lahat.
Opo.
Uh, kahit po sabi nga natin, eh, uh, mga matitibay na manggagamot, matitibay na doktor, uh, na, na mga gamot, eh, kung hindi po natin inaalagaan din yung ating sarili, eh wala rin po yung uh, magbabago po sa atin.
Opo, opo. Opo, opo.
So, kailangan po ng uh, uh, ano natin.
Ay, opo.
Okay po, Nanay?
Opo. Ay bukas po ako'y babalik doon sa center namin sa bayan at yun po ay babasahin pa doon. Titingnan pa po yung resulta ko. Kung ano po.
Opo. May, may, opo.
Marami po naman nagsasabi.
Opo.
Eh, ang marami naman nagsa-, marami, marami naman nagsasabi, Kuya Boy, na bumitaw na daw po ako sa rice coffee, baka daw po gawa naman dahil doon.
Tapos, ang alin daw po, Nanay?
Huwag na daw po akong uminom ng rice coffee.
<laughs> Oo. Na, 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 dahil po doon na uh, sinasabi po nila na uh, dahil daw, dahil daw po sa rice coffee.
Oo po, yun, Kuya Boy. Oo, baka po. Oo.
<laughs> Okay po.
Oo, baka daw nga po galing doon. Tinan mo,
A- ano naman po ang maibibigay na masama ng ating rice coffee?
Pero kuya,
Ito po ay uh, galing po sa ano sa uh, mga herbal na kombinasyon.
sabi ko nga po, yung may prutas at opo.
Opo.
Mm-hmm.
Opo. Eh, yes.
Alam ko po yung Kuya Boy at ako'y mata-
Opo. <laughs>
matagal na po naman akong umiinom eh.
Opo, opo. At saka, um, nanay, um, uh, di ba?
Ay po.
Uh, kapag tayo po ay uh, umiinom ng ating rice coffee, napapakinggan naman po natin at hindi naman tayo hindi naman uh, hindi naman natin kasi mapipigil yung uh, sinasabi ng ibang tao uh, kung ano yung pinaniniwalaan po nila.
Opo. Opo, opo.
Basta ang uh, sa atin po, yung mga naririnig po nating mga testimonya ng karamihan po, uh, halos nga po lahat ano po na umiinom ng ating rice coffee, kagandahan po ng kalusugan po nila uh, yung uh, naibibigay po naman sa atin.
Opo. Opo. Oo, at saka,
Ilang taon na nga po kayo, nanay?
opo. Ako po ay fifty-eight na, Kuya Boy.
fifty-eight na. Okay po. Sige po, nanay.
Opo.
Um, uh, kailangan po natin na ano na magpatingin talaga at makita po ninyo uh, yung uh, inyo po namang uh, ano, um, uh, tawag dito, um, uh, uh, ang inyo po namang uh, resulta sa inyo po namang uh, ano, sa inyo po namang uh, pagpapa-check up.
Opo. Sina- Opo. Opo, pag sinabi po doon sa malaking center, sa, doon po sa ano na six months kayo gagamot, na tutumaruli ng gamot. Another six months na naman yun, Kuya Boy.
Dati po ba nag six months na kayo, nanay?
Oo nga po, Kuya Boy, bakit nga po bumabalik pa yun? Eh, ako po naman noon ay ako'y six months din po.
Ah, dati na po kayong may ano, ah, ano po yun, nanay?
Ay, wala na.
Um, uh, kung hindi po ako nagkakamali, uh, tuberculosis.
Yan, tama nga po, Kuya Boy. Noon po ako'y nakumpay din eh.
Ayun, nagkaroon na po kayo ng tuberculosis bago kayo uminom ng ating rice coffee. Tama po?
Yeah, Kuya Boy.
Ayun. Ah,
Pero noong, pero, pero Kuya Boy, nung ako umiinom ng rice coffee, yan pakiramdam ko po yung malakas ang katawan ko.
uh, apo.
Ay kung hindi po ako, ano, sa akin po ay, kung hindi ako nainom niyan, ay di ako nakahigang, nakakala, nakahigang, nakahiga kaya talaga, Kuya Boy.
Hmm. Oh, tama po. So, oh, paano, uh, paano sasabihin ng mga uh, nagsasabi sa inyo na yung rice coffee yung <laughs> nag uh, nag nag-cause ng uh, da- dati na kayong meron.
Siya nga po eh. Baka daw, baka daw po yun ay nakakaano sa Opo, yun po.
Dati na kayong meron, uh, nung uminom kayo ng ating rice coffee, nakatulong sa inyo, lumakas kayo.
Opo.
Tapos ngayon, eh, bumabalik lang uh, yung pong uh, nararamdaman po ninyo.
Opo. Oo.
Ano po, nanay? So, uh, magdidepende po kasi yan sa doktor.
Opo.
Sabi ko nga po, eh, uh, kung ano po yung magiging advice sa inyo ng doktor, eh, yun po yung uh, gagawin natin.
Opo.
Kasi yung ating rice coffee nakakatulong po sa atin. Lalo na sabi po ninyo, eh, lumakas kayo.
Opo.
Gumanda yung tulog po ninyo, Nanay Loida, di ba?
Opo,
Ah, yung pagbabawas po ninyo, gumanda.
oo, yun nga po. Oo nga po. Hmm.
Eh, yun po yung uh, sinasabi natin nakakatulong po yung ating rice coffee.
Hmm.
Magdidepende po kasi yon sa lala ng ating po namang uh, karamdaman, di ba?
Opo.
Uh, una sa lahat, yung tuberculosis po ay uh, maaaring walang sintomas.
Opo.
Ibig sabihin, pwedeng may, may uh, T B ang uh, isang tao pero wala siyang nararamdaman.
Opo.
Ang pagkakaroon po kasi ng sintomas ng uh, uh, tuberculosis ay hindi katumbas ng pagkakaroon ng uh, uh, T B at ang uh, kawalan ng sintomas ng T B ay hindi katumbas ng kawalan ng T B sa katawan. Naiintindihan niyo po ba yon?
O.
Mahalaga po ito sapagkat maraming mga taong tumitigil po sa pag-inom ng gamot uh, sa T B kapag nawala na yung kanilang mga sintomas.
Ay, may kuya. Opo, opo. Opo.
Ito po ay hindi dapat gawin dahil po yung T B ay isang mikrobyo na maaari pong bumalik.
Opo.
Okay po, yung T B relapse na sinasabi po sa sa pag-aaral at na mapalakas pa po ito, yung uh, T B resistance po, at maging higit na mas mahirap puksain.
Opo.
O, yan po yung sinasabi ng mga ng mga eksperto po, nanay, ha, yung tinatawag nating multi-drug resistant na T B.
Opo.
Yung mahirap na pong puksain ng gamot galing po naman sa doktor.
Oo, opo.
Um, uh, ano po yung mga karaniwan po nitong sintomas?
Opo.
Um, uh, ubo na tumatagal po ng higit na tatlong linggo.
Ay,
Ubo ng, uh, umuubo ng dugo o plema na may dugo o kulay kalawang.
opo.
Ganun po yung sinasabi po ninyo.
Opo. Ay, oh, eh, ako po naman, ako po naman ni Kuya Boy ay, nung pero po ay mas maigi nga po, sabi ng doktor sa akin kahapon, ay ang plema ko ay naiilabas.
Diba? Mm.
Kasi tiningnan na po kasi kahapon ako, eh, sabi sa akin, ay nanay, kukunti na naman ang plema mo.
Mm-mm. Mm-mm.
Iyang, kasi sabi ko, kasi po nailabas na nga, Kuya Boy, ang dami nga noon.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mabuti nga po ma, hindi yung tik po bagang ano ay ang ubo. Iluwag po, madaling idahak
Mm-mm. Apo, nanay.
ang plema.
So again, uh, nanay, uh, hindi totoo yung mga sinasabi ng mga, <laughs> mga tao dyan sa inyo na yung rice coffee nagiging sanhi po noon.
Kaya nga po, opo.
Kasi actually, nakakatulong nga po sa inyo.
Kaya nga po.
Sabi nga po ninyo, kayo na po yung nagsasabi na nakakapagpalakas sa inyo yung ating rice coffee. Pero uh, dati pa naman pala, meron na po kayong, uh, uh, hindi pa kayo umiinom ng ating rice coffee, meron na po kayong uh, uh, ka- karamdaman. Kaya nga po, eh, yun nga po, sabi po ng pag-aaral, pwede po kasing bumalik ito kapag hininto po ninyo yung paggagamot, yung galing po sa doktor. So, yan po yung uh, explanation po niya, nanay.
Ay, ang akin nga, Kuya Boy, ang akin nga po, ang akin nga po, Kuya Boy, bakit nga po bumabalik pa na, eh, ikaw po naman ay ginamot ng anim na buwan, nasunod ka po naman sa sinasabi, bawal, bawal bumuhat ng mabigat, bawal kumain ng ba, ng bawal. Ay sinusunod ko po naman yun, Kuya Boy.
Yes po, kaya lang po, nanay, uh, ano po yun, uh, mikrobyo po yun na maaaring bumalik.
Wala nang gawa.
Uh, sinasabi po ng uh, uh, ng mga pag-aaral na ang uh, uh, T B ay isang uh, dulot po ng isang mikrobyo na maaaring bumalik po naman sa atin. Uh, kaya kapag tinamaan na po kayo nito, um, uh, pwede po kasing bumalik kahit po nag, uh, dumaan na po kayo sa gamutan.
Oo.
Kaya nga po kailangan po natin, nanay, na palakasin po yung resistensya po natin. Kaya nga po nandyan yung ating rice coffee na nagpapalakas po sa inyo. Diba? So kaya, kaya lang, diba?
Ay, kaya, kaya nga po yung ini...
Uh, baka po nanay eh, mas mas mabagsik na yung uh, mikrobyo na uh, ano ninyo, kaya dapat po tuloy-tuloy lang yung ating pagra-rice coffee.
Opo.
Uh, hindi po totoo yung sinasabi po nila na ihinto nyo na at baka kapag hininto nyo uh, siguro uh, yung, yung pag-inom ng rice coffee, baka hindi lang po yan, baka manghina na po kayong sobra-sobra.
Ay, ay, baka nga po, Kuya Boy, kaya nga po ako dire-diretso kahit sabihin nga nilang ano, eh, hindi ko po binibili. Talagang nainom pa rin ako.
Kasi nakakatulong nga po sa inyo na maprotektahan po kayo. Na, uh, sabi niyo po, napapalakas kayo ng ating rice coffee. Eh baka kung wala kayong rice coffee, baka po eh dahil bumabalik-balik yung mikrobyo na yon, eh baka po mas lalo tayong manghina.
Opo. Sige. Opo. Kaya nga po.
Diba, nanay?
Ang, opo, ang ano, ang ano lang, Kuya Boy, ay ang, mm-mm.
So, uh, yung po bang mga nagsasabi niyan sa inyo, nanay? Yung mga taong nagsasabi po ba niyan sa inyo ay umiinom din ng rice coffee o hindi naman umiinom ng rice coffee?
Hindi po, Kuya Boy, hindi po.
Ayun. Kaya nga, di po nila alam yung uh, tulong na naidudulot ng ating rice coffee sa atin. Okay po.
Opo.
Ah, sige po, nanay, ha.
Opo.
Ah, maraming maraming salamat po sa inyo.
Oh, maraming salamat din, Kuya Boy.
God bless po sa inyo, nanay. Mag-iingat po kayo.
Thank you po.
Salamat po sa inyo.
Okay. Salamat po.
O, ayun po mga kaibigan, ha. Ah, kaya kung may mga tanong po kayo mga kaibigan, dito po ninyo um, itanong sa amin. Ano po? Kasi kung minsan, uh, yun nga, sabi ko kay nanay, yan bang mga nagsasabi niyan sa inyo, uh, sa iyo ay uh, ano, uh, umiinom ng rice coffee? Kapag hindi naman, hindi nila alam yung uh, tulong na naidudulot po nito sa atin po namang uh, kalusugan. Huwag maniwala sa fake news, ha? <laughs> Marami niyan ngayon. Another caller on the line, mga kaibigan. Hello, magandang kalusugan.
Hello po.
Yes po, magandang kalusugan po. Sino po sila?
Si Nanay Bibi po ng Mindoro.
Mindoro. Okay, Nanay Bebe, um, ilang taon na po kayo?
Seven, mga seventy-five na po.
Wow! <laughs> seventy-five. Okay po, Nanay. Nanay Bebe, um, uh, umiinom na ng rice coffee?
Oho, una, marami na ang nainom ko, mahigit ng thirty box.
Ah, wow <laughs> naman, Nanay Bebe. Uh, Nanay Bebe, um, balitaan niyo naman po ako. Ano yung uh, magandang naidulot po sa inyo ng pag-iinom ng ating rice coffee?
Malakas po.
Malak-
Yang may atat ako sa inyo, Kuya Boy.
Ah, sige po, nanay. Malakas kayo kapag umiinom ng rice coffee.
Oo, dahil dati po kuminsan ako pauga-uga.
Pa <laughs> pa pauga-uga saan? Ano pong ibig sabihin?
Yung pag natayo po.
Ha? Kapag natayo. Nanay, uh, may high blood po ba kayo? Nanay?
Meron.
Oh, may, may, may iniinom, may iniinom kayo ng gamot?
Eh, pero maintenance ng gamot. Oo.
May maintenance kayo?
Oo.
Opo, um, nagpa-check up na po ba kayo? Uh, kailan yung huling check up po ninyo?
Ay, matagal na ho.
Ah, matagal na, nanay. Kailangan nyo pong magpa-check up ulit. Kasi kung minsan, baka po yung gamot na iniinom po ninyo para po naman, uh, galing po naman sa doktor ay uh, hindi na po uh, sapat para po doon sa iniinda po ninyo ngayon. Dapat po magpa-check up po kayo, nanay, ulit.
Bago, bago ko, Boy, ang mata ko'y malabo.
Opo. Malabo yung mata po ninyo. Opo. Uh, may katarata po ba kayo?
Ha?
May katarata.
Mayroon.
Meron kayong katarata. Opo, nanay. Eh, yan pong katarata, natutulungan po yan ng ating rice coffee. Pero, um, uh, patingin nyo pa rin po sa doktor, nanay, uh, kasi mas maigi po na uh, may uh, advice po sa inyo ang doktor. Nanay, sa pag-iinom po ng ating rice coffee, uh, kasi tulong ito sa atin para mas lalo pong mapaganda yung ating kalusugan, malinisan at mapalakas tayo sa araw-araw. Pwede tayo, nanay, na ano, pwede tayo, nanay, na magpapausok diyan po sa mata po natin bago natin iinumin yung ating rice coffee.
<clears throat>
Makakatulong po yung ating rice coffee.
Ay, Kuya Boy, ano, ano baga ang epekto ng rice coffee? Yung baga parang nag-iinit ang tiyan.
<laughs> Opo, parang hinahalukay.
Yung parang nag-iinit baga ho, bago paggising ko sa umaga, wala na.
Opo, opo. Uh, ibig sabihin po, nanay, uh, yung pong ating uh, rice coffee ay uh, umiipekto po sa inyo. Um, uh, yung lahat po kasi mga basura dyan po sa loob ng ating katawan, uh, sinisimulan tanggalin ng ating po namang rice coffee, nanay. Kasi yan po mga basura na yan, uh, yan po yung mga pinagmumulan ng iba't ibang uri ng karamdaman natin. Kaya nga po nagkakahilo-hilo kayo, um, uh, nagkakaroon kayo ng high blood kasi po, Uh, hindi po nagiging maganda yung sirkulasyon ng dugo sa loob ng ating katawan dahil po sa mga basura na yan na nakaimbak po naman sa loob ng ating katawan. Kailangan po yan matanggal, nanay, sa pamamagitan ng pagbabawas po natin, pag-iihi, uh, pag uh, uh, papawis, pag-uutot, tsaka yung magandang tulog ibibigay po sa inyo ng ating rice coffee. Yan po, nanay.
Ang maganda nga Tulog.
Ano po yon?
At saka, oh, boy, na ano ay, ang kuminsan, mada, ma, ako'y minsan di, isang araw hindi ako nabaw, nagabawas, bago kinabukasan lang.
Mm-mm. Nanay, um, uh, sana po ay maging regular yung pagbabaw, uh, pagbabawas po ninyo dahil uh, napaka-importante po niyan sa ating po namang kalusugan na mailabas natin yung lahat ng mga basura na galing po naman sa pagkain po natin uh, araw-araw.
Pero araw-araw nagabawas, bago kuminsan, nagabawas ako kaunti lang, pero araw-araw <laughs> yun.
Ano po? Mm. Opo, opo, nanay. Pero, uh, kumusta yung tulog po ninyo?
Ha?
Kumusta yung tulog?
Ay, masarap naman ho ang tulog ko. Kaso lang, laging nagigising at naihi. Pero pag, pag ihi ko ho, pag higa ko, tulog na agad.
Uh, nakakabalik ka agad. Yun po yung maganda. Nakakabalik ka agad kayo sa pagtulog, nanay. Tama po?
Oo, hanggang, kuminsan ay hanggang alas sais ay ako tulog pa.
Opo. <laughs> Opo. So maganda yung uh, pakiramdam sa umaga kapag uh, maganda yung tulog.
Oo.
'Di ba? Maganda sa pakiramdam.
Ang magusto ko nga maalis ay yung kuminsan ako nagpauga-uga nga. Kuminsan nawawala.
Opo, nanay. Um, uh, baka po may vertigo po kayo. Yung, yung po bang umiikot yung uh, bahay? Hindi.
Hindi naman po.
Ay, hindi naman. Uh, parang nahihilo lang kayo.
Basta yung, hindi naman yung sabihin na hilo. Basta yung nauga-uga para baga nakasakay sa bangka.
Ah. <laughs> Ganun po ba, nanay? Opo. Ah, marami pa po ba kayong mga ginagawa sa bahay? Uh, may mga uh, tinatrabaho pa po ba kayo o wala naman? O yun na lang. Ah,
Wala naman po na, eh, yung naliligo, nalaang, nakain.
uh, mm-mm. Ah, yun na lang. Opo.
Pero wala, gawa ng mali, malabo na nga ang aking mata. Pero nakakaaninag ho, yung malabo nga, aninag laang talaga.
Opo.
Kita ko pa ho yung malayo.
Opo. Nanay, basta ano ah, basta magpapausok kayo sa tuwing magtitimpla kayo ng ating rice coffee, makakatulong po yun sa inyo.
Ako nga ho nakakaapat na box ng sachet sa, sa uh, isang araw ho, tatlo, bago sa gabi ako nainom pa bago tumulog.
Maghapon. Tama. O, kumusta yung pakiramdam? Napas, uh, napapasarap yung uh, ano yung uh, uh, pakiramdam ng ating katawan. Uh, Tama, nanay?
Oo, masarap ho, yung parang hindi napapagod.
Yes, opo. Yun po yung uh, naibibigay ng ating rice coffee, nanay. So maraming salamat po, nanay, ha.
<clears throat>
Um, uh, sana yung pauga-uga ninyo ay ma maayos din ng ating rice coffee.
Yun po.
Opo.
Baga Kuya Boy ang aking paa, kung minsan baga eh, naga, yung na, namamanhead, eh, pero nawawala rin.
Namamanhid. Nawawala rin, opo. Um, uh, yes po, nanay.
Uh,
At uh, yan po ay uh, sa sirkulasyon ng dugo po natin. Kaya nga po nandyan yung ating rice coffee para matugunan po yung mga problema po ninyo. Tuloy-tuloy lang ninyo, nanay, yung pag-inom ng ating rice coffee. At uh, ma- uh, makikita po ninyo mag-iigi din ang inyo po namang uh, karamdaman, kalusugan.
Ay, tulad ng kuminsan, ako nag-ainom din ng Docrise, Docrisimax.
Ah, di ko po yun alam, nanay. Ah, wag na po natin banggitin. <laughs> Opo, tapos, ah, yun po, nanay, ha. Ah, yun nga. Kasi kung may uh, mga ano pa tayo, may mga iniinom pa tayong iba, so hindi na natin alam kung uh, ano yung uh, sino yung magandang epekto po sa atin. Anyway, opo.
Yung aking maintenance at saka yung vitamin na yung vitamin daw ho yun eh.
Ah, opo, opo, opo.
<clears throat> Bago pa kung may rice coffee nga ako, pag ako nga nagpabili doon sa aking mga sa anak, eh, tatlo ng tatlong box para ako hindi maubusan.
Sige po, nanay. Tama. Saan po kayo na saan po kayo nabili? Yung anak po ninyo saan nabili?
Dito po sa bayan ng Bongabong ng Oriental.
Ah, marami po diyan hindi nauubusan. Tama tama po ba yung ano nyo? Tama po ba yung uh, produktong ibinibili po sa inyo? Yung uh, kulay gintong dilaw na karton?
Oo.
Tama. Okay po. Sige po, nanay.
Ang aking pagkapoy ko ay isang sako na. <laughs>
<laughs> Okay po, nanay. Hayaan po ninyo at uh, uh, sana po ay uh, mawala na yung pag-uga-uga po ninyo, ha?
Yun nga ho lang ang problema ko, yung pauga-uga eh. <laughs>
<laughs> Tama. Opo. Opo, nanay.
Lalabo ng mata, sabi bumalik lang yung mata ko, marami ko pang magagawa dahil malakas pa ho ang katawan ko kahit ako seventy-five na po.
Yes, nanay. Y- yun po yun. At uh, sana gumanda yung uh, uh, katawan po, ah, yung mata po ninyo, yung paningin po ninyo ay uh, sana po ay matulungan din ng ating rice coffee, nanay. Ano po?
Ay kung minsan po inadalawang sachet ko ay.
Uh, okay lang yun, nanay. Wala pong problema. Yung pagtitimpla, dalawang sachet?
Oo.
Okay lang yun. Okay lang yun, nanay. Walang problema doon. Okay lang po yun.
Oh, sige ho.
Okay po. Nanay, maraming salamat po uh, uh, sa pagbigay uh, uh, po, Nanay Bebe, ng inyong po namang oras na makapag-usap po tayo. Maraming maraming salamat.
Isang araw pa po ako natawag sa inyo, hindi ko nga kayo maano.
<laughs> Hindi kayo makapasok.
Hindi ho, talagang binantayan ko na ngayon kapit ko ang cellphone ko.
Tama po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nanay, God bless po sa inyo. Mag-iingat kayo, nanay.
Oo, salamat ho.
God bless, nanay. Salamat po sa inyo. Bye-bye. Tuloy-tuloy tayo, mga kaibigan, sa ating po namang kwentuhan. zero nine six nine, two two six, nine six two three, mga kaibigan. Ang ating po namang numero na pwede po ninyong tawagan dito po naman sa ating programa. Muli, zero nine six nine, two two six, nine six two three, mga kaibigan.
Again, mga kaibigan, ano po, uh, malaking tulong po ang nagagawa ng ating rice coffee. Pero huwag po natin pababayaan din yung sarili po natin. Huwag nating iasa po lahat sa mga, kahit po sa mga gamot po natin, ano po, na ibinibigay sa atin ng doktor, eh huwag nating iasa doon lahat. Dapat may ginagawa rin po tayo sa ating po namang katawan. Um, uh, dapat po iniingatan din po natin yung mga uh, kinakain po natin. Dahil uh, hindi po lahat magagawa yan, mga kaibigan, ng mga gamot. Kung wala tayong disiplina sa ating po namang sarili, eh wala po yan, mga kaibigan. Anyway, mga kaibigan, uh, dyan na po nagtatapos ang ating po namang uh, palatuntunan. Maraming maraming salamat po naman sa inyo. Hanggang sa muli po naman na pagsasama-sama po natin sa ating palatuntunan Tagumpay sa Kalusugan Nationwide. Sa ngalan po ng ating mga kasamahan, mga punong abala, ito po naman ang inyong lingkod. Ako po naman si Kuya Boy. Lagi po namin sinasabi uh, dito ng ating po namang Rice Coffee Mix Herbal Coffee fourteen in one plus one. Rice Coffee Mix Herbal Coffee twenty-five in one. Masarap na, healthy pa. Maraming salamat. Bye-bye. Ingat. God bless.
Pakinggan ang paanyaya ni Tatay Benji, isang driver.
Mag-inom na sana sila ng rice coffee para sa kalusugan nila, maganda. Wala akong masabi, lalo akong lumalakas sa, sa pamasada ko ng truck ng gabi. Hindi ako na ano, napupuyat sa ano, hindi ako napapagod sa biyahe.
Rice coffee any time of the day for a healthy family.
Radyo natin.
Uh, ma, pa.